Mayong udto, mga idol. Diya meron sa Ospital Bindoy, mga idol. Gahulat-hulat mi direk pasahero basig na imong gawas. Ug Domingo karon, mga idol. Medyo karong adlaw, mga idol, pero marang-aran jud kog abot ron, mga idol, kay papakyawan makog pasahero paingon og La Libertad nga karga og tabako. Medyo marara kung abot rong adlaw, mga idol. Naghatod po kog tigib duha ka buok ang ospital ay karon duha ka buok. Kay sinta ka. Parking-parking po ko diri sa ospital. Basin di ay naay pasahero pud ba nga para ayongon. Ang ato mga idol, pabasin-basin ra ba. Yun ani ra man ning mamasahero ta, pajakpat-jakbat ba, paswerte-swerte. Nya. Di man po di akong kauban diri po di nga standby po di ay. Kay higda-higda po siya. Kay nindot mo ko kayong pahuwayan ari, mga idol. Okay, lalog kahoy ba mangga bugnaw kayo. Pwede ka matulog-tulog dire. Kung naay pasahero, mga idol, aw, pwede ka pukaon kay naaman diri alagian raman. Og shout out di ay sa ato ang mga followers diya nga solid supporters, sa ato mga viewers. Happy Sunday ninyong tanan, mga idol. God bless. Thank you for watching.